Sabi mo gusto mong gatas.
Eh, kape na lang ako.
Hindi, gatas ang...
Pwede na.
Binilhan ko kayo ng Bear Brand, tapos ayaw mo.
Talaga, tatape na lang ako.
<laughs>
Masarap to ah. Puti palo sa tadatas to eh.
Ha?
Yung tadatas, puti palo. Yung
Eh, ano ipalo?
Kidarang kay marami tulong.
Ay, hindi! Rap yan eh. Love song nga. Love song.
Oh. Papatak mo ulan, lulubog ang araw. Ang araw, lalabas, tatabi mon. Lucy, Lucy Balasi, sino, sino na sila?
Ay, ang galing naman. <laughs> Yun ba yung love song?
Ay, ayun, pwede yun.
Ayan mga kababayan, no? Ah, namili po ako ng ah, gagamitin dito sa kusina. Kaya medyo ginabi na kami ngayon. Ate Peli? Yan si Yaya.
Ah, sir.
Ate, halika. Halika ate. Bumili ako ng ano, ito yung Bear Brand para sa mga alaga mo, ah.
Ay, sige po, sir.
O, iayos mo tong mga to, ah.
Opo, sir.
Okay. Ay, andyan na si Bandam.
Ah, andyan na ako.
Oh.
Oy, ang dami abasto ni Bandam.
Ang dami mga pagkain ko ah. Mga, ano to, sardinas, tapos sa uh, tunggik,
Pero ate, ganito yan. Hindi porkit marami, yung kailangan tatansyahin, huwag mo susundan na, susundin ang susundin si Bandam, i-diet mo rin, ha?
Ah, sige po, sir.
Kasi, pag sobra kain, tingnan mo yung tiyan niya, ha? Ito, Bear Brand, para sa kila Ate Lisa, sila Junjun, ka ikaw din, ha?
Big brand.
Para sa inyong lahat.
Ah, sige po, sir. Opo.
Kung nagsawa kayo sa kape, mag-Bear Brand kayo, ha?
Panlaba.
Anong panlaba?
Panlaba, tadamit to eh, panlaba eh. Hindi nung big brand eh.
<laughs>
Bubula, panlaba. Panlaba, bubula yun eh.
Bubula. <laughs> Pa paano mo na lang bubula to?
Ah. Eh, iinumin ko.
Bubula.
Bubula yung bunganga ko. Panlaba yung damit eh.
Oh, oo nga naman, panlaba to. Joke lang. Ito yung mga sabon, tabi mo dyan, ha?
Joke lang.
O, may safeguard dyan.
Thank you po.
Downihan mo yung damit nito. Ha?
Ah, sige po.
Para may amoy.
Ano para may amoy?
Damit.
Para hindi mabaho.
Para down eh. Para hindi mabaho.
Ano? Oo.
Salamat po.
Oh, sige, iayos ninyo dyan. Pero ate, tatansyahin mo lang. Kasi ito si Bandam, pag tulog na tayo, nagbubukas siya mag-isa ng sardinas.
Ah, sige po. Ako na lang po.
Oo. Huwag kang magbukas, Bandam, ha?
Oo, hindi ako bubukas.
Pag kumain ng gabi, kain na lang ng gabi. Huwag nang gigising na madaling araw. Kasi mga kababayan, minsan, alas dose o alas dos, tulog na kami, gigising. Nakakaubos yan ng dalawa. Eh, kung pwede lang ipadlock yung mga cabinet, ipapadlock ko eh.
Hindi yung mga mga sardinas, hindi ko dadalamin eh. Tatay, maaga akong dating eh.
No, magigising ka na naman maaga, tapos kakana ka na naman.
Tatay,
Tinapay ka na lang. Oh. Oh, mag-oreo ka muna.
napay lang.
Oo.
Masarap to ah.
Oh.
Hmm. Puti palo sa tadatas to eh. Hindi yung tadatas puti palo.
Ha?
Yung, hindi, hindi.
E, ano ipalo? Ipalo ko sa'yo.
This week, ano na yung datas, tatawag, tataytaw.
Ah, ah isawsaw sa kape.
Hindi, datas yung taytaw. Diyan. Palaba yan.
Sabi mo isawsaw mo, ang inang thermos.
Wag na. Palaba yan.
Eh, ako magtitimpla, tikman natin.
Talaga, joke lang.
Anong joke lang?
Wag na, palaba yan eh.
Hindi, tatry ko lang.
Wag na. Palaba.
<laughs> Hindi.
Hindi, hindi.
Sabi mo gusto mong gatas.
Eh, tapi na lang ako. Hindi, wag na.
Hindi, gatas ang... Binilhan ko kayo ng Bear Brand, tapos ayaw mo.
Talaga, tatapin na lang ako.
<laughs> Itago na nga niya.
Ang sabi mo.
Oh, yan mga kababayan, no, ayaw na ni Bandam ng Bear Brand. Tubig na lang daw. Ayaw mo na ng Bear Brand.
Ayaw ko vlog.
Tubig na lang.
Joke lang.
<laughs> Oh, sige, ano sasabihin mo? Magpasalamat ka kay marami kang pagkain ulit.
Maraming salamat. Marami akong pagkain.
Oo.
Sa yung pagkain ko, hindi na ubusan sa bahay.
Mm-hmm. Hindi na ako magtitimpla ng Bear Brand, ha?
Hindi ako piglas, big brand.
Tubig na lang. Anong?
Ito, ito yung marinda natin apple. Pansik. Marinda natin to.
Pansit.
Hmm. Pansik, pwede samahin to. Masarap yan.
Ate, anong niluto mong ulam namin ni Bandam ngayon? Ah, patay.
Tinola!
Tinula na naman.
Ha?
Dami na naman kain yan.
Tinola ulam natin.
Ayun palaman, lagay mo dyan. Ito pa yung mga ano pag nagutom sila, mga alaga natin, ah.
Tapos,
Ah, sige po.
O, to tinapay. Unahin nyo itong kakainin, no? Yung mga Fudgee Barr. Pero gaya ng sinabi ko, priority kainin nila kanin. Ito sa merienda. Huwag mong ipapauna pag alam mo malapit ng oras ng kain ng kanin para hindi masira yung appetite nila.
Ah, sige po. Ah, sige po, sir.
Huwag muna pamerienda.
Opo.
No?
Opo, sir.
Okay. Hmm. Sige.
Thank you.
O, sige. Maraming maraming salamat mga kababayan. No? Pasensya na po kayo. Huwag niyo pong uh, uh, mamasamain yung mga ano. Dito ka banda. Yan. Magpasalamat ka muna sa mga kababayan natin kasi marami kang pagkain.
ah, ah, maraming salamat.
Ay, hindi. Sabi mo, uuwi ka na. Magde-day off ka.
Ah, sasabay ako.
Anong sasabay? O, di wala ka ng pagkain doon. Di ka na babalik dito. Sasabay na naman.
Hindi.
Hindi pwede tuwing uwi kasama ka.
Hindi, hindi. Babalik naman ako.
Hindi na, hindi ka sasabay. Sabay ng sabay, kagagaling mo lang doon, wala ka namang ginagawa eh.
Pati ka balik-balik ka Makati, ikaw.
Eh, may trabaho ako doon eh. Sasabay ka sa akin, gagaya ka.
Sunod na lang.
Oh, hindi. Sa after two months. Dalawang buwan saka ka sasama. Hindi yung tuwing ka.
Na, na, dalawang buwan, kasama mo ako.
Oo. Ano bang ginagawa mo doon pag sumasama ka sa Makati?
Ha? Makati.
Oo.
Tatay yung...
Parang may nire-report ka eh.
Hindi. Hindi. Tatay, ah, ah, papanamag akong uh, Tanowa, Nowa Palesta. Tanowa?
Oo.
Talog, Tanowa.
Oo.
Oh.
Snow White?
Hindi yung Nowa S M. Pasay, Tanowa S M. Tanowa.
Noah, eh, siyem tapasay, ito Noah.
Ah, sa M O A.
Oh.
Ba't mo sinisigawan?
Hindi, hindi ah, kasi ah, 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 papalamig ako dun eh.
Papalamig ka.
Oh.
Sigurado ka, palamig lang? Parang may ano eh, parang may kinakausap ka lagi eh.
Dati, dati, hindi, titingin ako dun eh, sa loob ng Noah eh, titingin.
Ano tinitignan mo?
Ha? Dati, titingin ako mga, mga iPhone Pro Max mamahalin eh. Natanong ako, tanong iPhone Pro Max, pare, bibili ka ba?
Oo.
Nadalitan ako yung, yung atinda ng iPhone Pro Max.
Oo.
Dati, alas dyan, baka mamalasi ako sa'yo. Dati, may pera ka, bibili ka. Wala akong pera, malas harapan ko. Baka, ma, pagpapasok akong malas sa'yo.
Bakit? Mukha ka bang malas?
Eh, yung natinda ng...
Tanungin kita, mukha ka bang malas?
Hindi, hindi ako, hindi ako, hindi ako mamalasin.
Hindi. Sabi nila baka malasin sila. Mukha ka bang malas?
Oh, mukhang malas tate.
<laughs>
Tate, titingin ako yung iPhone Pro Max maganda.
Oh, oh.
Oh, na, bata ba? Ah, ah, bili mo, may pera ka ba? Ah, wala akong pera, titingin ako ng iPhone Pro Max. Malas harapan ka dyan. <laughs> Malas harapan ko. Pagka, eh, <laughs> minit, <laughs> initan ako.
Ha?
Yung babae, minit ulo.
Oh.
<laughs> Tsaka bantay yung iPhone Pro Max, minit ulo eh.
Oh. Mainit ulo?
Oh.
Bakit kasi ba kilala ka na niya? Pabalik-balik ka na doon, titingin-tingin ka, wala ka na palang pera.
Hindi, ah, gusto natin kung iPhone Pro Max eh.
Ah, gusto mo talaga. Eh, ang mahal-mahal nun. Ako nga, wala akong iPhone eh. Samsung lang ako eh.
Yung Huawei, mura lang yun.
Hindi ko alam. Di pa ako nakabili ng Huawei.
Yung,
Ha? Sa Huawei, bilihan ng gulay yun.
yung nadana natin sa Huawei, maganda din eh.
Oh, sa Huawei Market?
Hindi maganda.
Hindi. Huawei Market na lang yung binibilhan ko ng gulay.
Yung payag.
Bakit? Eh, wala kang nga pera eh. Wala tayong pera eh. Hingi mo na lang tayo sa mga tagapanood natin.
Saan? Ah, <laughs> darangke. Ah, gusto ko, gusto ko darangke. Meron ako talaga darangke.
Ha?
Gusto ko, gusto ko turo ng pusik-pusik eh.
Mayroon kang?
Gusto ko, lakarin mo yung pusik-pusik ko eh.
Ay, nilalakad ko naman na. Kaya lang hinahanap ko muna yung nanay tatay mo.
Para, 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 na, lalakarin mo yung pusik-pusik ko. Makakuha ng passport, pupunta akong bahay ni, si, si Roy Paul, si, si Ricky Paul, ah, si, si Rita Joy.
Ah, si pupunta ka kay Beautiful Purisa Joy.
Oh, Toto Tetas.
Sabi ni ano, sabi ni Beauty, oh, sa, oh, sa Houston, Texas.
Oh, oh, Marika.
Sabi ni Beautiful Purisa Joy, bibigyan ka daw niya ng one hundred dollars pagkakantahan mo daw siya ng love song.
Hindi, ito, ito ko, ito, ito ko, hindi ko tanayin isang libo, ito ko makatarating, Marika, Lotto Texas. Tanayin ko yun.
Paano ka makakarating doon kung wala kang passport? So, kailangan bigyan ka muna ng pera para makakuha tayo passport.
Makakuha ang passport.
Oo, kaya kailangan kantahan mo muna sila pag...
Ta, la, la, la. Tapos lalakarin mo, pati-pati ko.
Oo, kantahan mo muna ng love song.
Makatarating ko, Marika. Tapos, nari, nari, nandiyan ako Marika. Tapos tatawagin ko, ah, ah, Rita Joy, Ripipon, nandiyan ako, ah,
Ulitin mo, Beautiful Purisa Joy. Doon ka nakatingin.
ah, ah,
Tawag, tawag, ganyan.
hello, ah, ah, Ripipon, Rita Joy, ah, Rapinas, dati nandito ako, ah, Airport Marika, kundi ma ako.
Eh, si Ma'am, ay, ay si ano, si, oh, si Rose Gorgeous.
Eh, hindi pa pa. Eh, Ropoygos.
Kausapin mo rin.
Ah, Ropoygos. Antay mo akong Marika, ah, Toto Tetas, pupuntahan kita.
Mm. Ayan.
Ah, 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 itong oras, maatarating ako, Marika. Ah, habang nga mga
Kaya nga, bago sila magpadala, kantahan mo nga daw muna ng love song. Ano yung kantang love song?
Sige. Masino si Masi.
Paulit-ulit yan. Love song nga eh. Ano masinusi?
Iba, iba, iba na lang.
Lucy-lucy. Oh, iba.
Tidarang kay marami ng tunog.
Ay, hindi. Rap yan eh. Love song nga. Love song.
Oh. Ah, patak mo ulan, lulubog ang araw. Isang araw, lalabas, tatabi mon. Ang araw mo ulan, walang bagyong ulan. Minik araw, tan tanangan, malas ang angin, walang walang pa, tuyo, ang palay, sira, tapos malas ang ulan, maraming bunga, ma, talong, mga palay, ang araw lulubog, tas yung, tas ang araw lulubog, hindi,
Kanta, kanta. Kwento yan eh. O sige, kanta. Love song. Love song nga eh. O, ulit. Love song.
大心中我心中有心一一，大心一在心中有，有西有西罗西巴拉西，西诺西诺那西拉。
Ay, ang galing naman. <laughs> Yun ba yung love song?
Ay, ayun, pwede yun.
Oh, shout out din kay Mama Edna Moore, no?
Ah,
Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, lalong-lalo na sa mga kababayan nating O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Ganon din po sa Team Rise Above, kaya uh, Tita Honey S. Ayan, maraming maraming salamat, Beautiful Purisa Joy Peñas at saka kay Rose Gorgeous, kay Edna Moore.
Tita Anes. Tita Anes.
Sino?
Ah, Tita Anes.
Tita Honey S. Ang galing.
Ah, Ras Abad.
Rise Above!
<laughs> Ras Abad.
Rise Above.
Hmm.
Oo.
Kyle Angel, Taklaw.
Oo. Oo. Maraming maraming salamat po. Magandang gabi po.
Maraming salamat po.
God bless po. Thank you.